Then,
How was Elnella sa shoot? Are they sweet or tanong ng mga fans kung kamusta sila Elmo and Janella?
Actually, yun din eh. Hindi, wala kasi ako masyadong alam sa mga tandem, yung mga couples na pinapartner namin sa screen. But nung set, yung first day namin sa set, doon ko lang nalaman na may ganun sila pairing. So mas nakatulong siya actually because yung characters naman nila parang nagkakaroon din sila ng ano dito, may mga well, si Elmo kasi was a filmmaker, is a filmmaker here, no? Si Janella is the parang production manager. So, ang ganda ng ano nila, ng dynamics na minsan galit si director to the production manager. Ano, mas madali na because meron silang samahan. So, mas ano, fluid yung ano nila, yung approach nila dun sa characters. At the same time, ano sila, very ano sila, supportive sila sa isa't isa. No? Nakikita ko lagi na, let's say si maaga mapapack up si Elmo, he'll stay there too, parang ano, kasi minsan ang movie namin kasi na our lead characters dyan si Elmo and Janella. So pag wala na yung ibang characters, naiiwan talaga yung dalawa. Or sometimes si Janella na lang. Kaya minsan wala nang kasama si Janella. So very at least si Elmo nandun pa, hindi siya umaalis to be with her, support.
Saka yung last day namin, si Janella yung artista. Nagulat kami, ang layo ng ano namin, location namin ha. Nagulat lang ako, nagsushoot na kami, biglang, ay, nandito pala si Elmo. Kasi pumunta talaga siya, wala siyang eksena, wala siyang gagawin doon, pumunta lang siya doon, nagstay siya hanggang matapos yung shoot namin with Janella. Just to be there with Janella.